Ayan mga kabisnes, ang ating fried chicken na mala Jollibee. Ah, pero mas masarap to sa Jollibee mga kabisnes. Mas masarap ang ating fried chicken mga kabisnes. Ayan ang ating texture. Patingin, pasilip sa ating texture. Ayan, napakasarap. Ayan o. Sa tingin pa lang mga kabisnes, ulam na ang ating fried chicken. Ayan, ganyan ang ating texture sa ating fried chicken. Kita natin yung legs. Ito yung ano, kanyang hita, yung thigh part. Ayan. Ganyan ang kanyang texture. Ayan. At yung ating legs. Okay, ito ang kanyang legs mga kabisnes. Ayan, ganyan. At yan mga kabisnes, kung, kung napapansin nyo mga kabisnes, walang dugo ang ating manok.
Skin ha, skin.
Tulo, oh.
Duhara, duhara.
Aduhara. Oh, balik ka na taod, habang natunon.
Ito man, duha, duhara, duha, duha ka
Manok ko sa nga part.
Abara man aba.
Aba. Ah, sige, sige. So ito mga kabisnes, kung napapansin nyo ang ating ano mga kabisnes, ating legs, walang dugo na lumalabas sa kanyang ito.
Five fifteen, five fifteen, sino?
Oh.
O, tulo alaman para
forty-five, oh. So ayan mga kabisnes. Bye tayo. Yan, kung napapansin nyo, walang dugo ang ating legs. So, maraming nagtataka dyan mga kabisnes kung paano dyan, kung paano dyan maiiwasan yung may dugo na lumalabas sa ating ano, yung may kulay itim na lumalabas dito sa ating legs. So, may diskarte dyan mga kabisnes. Bagay boy! Ang diskarte dyan mga kabisnes is huwag natin ilagay sa freezer ang ating manok. So, dapat ang pag-stock sa ating manok is yellow lang. Yellow lang talaga. At hindi naman talaga natin maiiwasan na ma malagay natin sa freezer ang ating manok. So, lalo na yung may, may tira tayo na mga marinate, marinated na mga chicken. Diba? May, may tira tayo na marinated na chicken. So, kailangan natin ilagay natin sa freezer yan para hindi masira. So, wag natin siyang lutuin na may yelo pa sa may yelo pa yung ilalim or yung malamig pa ang ilalim kasi magre-react kasi yan pag niluluto yan, natin yan sa mainit. Kaya lalabas talaga yung kanyang dugo at yung kulay itim sa yung sa mga dito sa ano sa manok, sa joint sa manok. So dapat iwasan natin ma, ma mag magluto tayo na frozen, frozen. Opa. Sa taod pa. Karon taon, ano haonon karon, ano haonon?
Iskena pa. Nag-vlog ko, hi, hi, ang vlog. <laughs> Hello, hello. So, yan mga business. Thank you for watching.